Hi guys! It's me again, Bryllez Channel, para sa isa na namang interesting and informative topics para po sa inyo. Lalong-lalo na po sa ating mga S S S at G S I S pensioners, dahil para po ito sa inyo ang video na ito. Kaya kung interesado po kayo na malaman, ay tapusin niyo po ang video na ito, dahil may bagong latest update po tayo ngayon para sa lahat ng senior citizen, kabilang na dito ang ating S S S at G S I S pensioners. Ibabahagi ko po sa inyo ngayon kung ano nga ba ang magiging papel ng N C S C or National Commission of Senior Citizen sa ating mga S S S at G S I S pensioner. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago lang po kayo sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din sa kapwa natin pensioner para maging aware po tayo sa mga latest update ngayon.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating main topic.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
To all S S S at G S I S pensioners. Kasama rin sa dapat mag-register sa N C S C o National Commission of Senior Citizen. Para saan nga ba ito? At ano-ano ang mga benefits nito sa ating mga senior citizen? Ating alamin. Alam niyo po ba na nagtatag po ang ating pamahalaan ng bagong tanggapan para lamang sa lahat ng senior citizen ng ating bansa para mapangalagaan at maibigay ang nararapat na benepisyo? Kaya ang lahat ng datos na nasa pangangalaga ng G S W D ay ililipat na po sa bagong tanggapan, at ito ay ang N C S C o ang National Commission of Senior Citizen. Ano nga ba ang National Commission of Senior Citizen? Ito ay itinatag upang makonsolidate lahat ng data ng ating mga senior citizens upang mapangalagaan at mabigyan ng tamang benepisyo at makapag-implement ng mga bagong batas at policies when it comes sa ating mga senior citizens. Kaakibat nito ang pagbuo ng mga programa at serbisyo sa ating mga senior citizens. Sino-sino nga ba ang qualified na magpa-register sa N C S C? Ang lahat po ng senior citizen ay qualified sa registration, kasama po dito ang mga sumusunod: all S S S pensioners, all G S I S pensioners, all indigent pensioners at iba pang sangay ng pamahalaan na umabot na sa edad na sixty years old and above, ay pasok po sa programang ito.
But take note, just to remind lang po, na ang lahat ng S S S at G S I S pensioners, maging ang ibang pensioners sa sangay ng pamahalaan, ay hindi po kasali sa one thousand pesos na ayuda o social pension kada buwan o three thousand for every quarter. Tayo po ay qualified lamang sa ibang mga benepisyo alinsunod sa Expanded Senior Citizens Act at sa mga nakaabang na mga programa at serbisyo na itatatag ng N C S C. Tanging ang mga indigent senior citizen lamang ang qualified na makatanggap ng ayuda na one thousand pesos o three thousand pesos kada quarter. Ito ang tinatawag nila na social pension. Samantalang ang S S S at G S I S pensioners ay may nakukuha na rin na pensyon mula sa kanilang respective agencies. Ito po ay taliwas sa nababalitang magbibigay daw ang N C S C ng one thousand cash assistance every month sa lahat ng mga registered senior citizen, subalit ito po ay hindi totoo ayon sa mismong tanggapan dahil na rin siguro sa mga maling pagbabalita ng ilan maging ang mga vloggers na gumagawa ng fake news para lamang sa kanilang pansariling interes. At dahil nga sa fake news na lumalabas ngayon, lumobo ang nagpa-register sa N C S C dahil umabot na ngayon ng mahigit four million dahil sa pag-aakalang makakakuha sila ng one thousand pesos social pension at dahil daw sa Universal Act. Kaya nga naglabas ng anunsyo ang tanggapan na hindi totoo ang mga balita, kaya marami din ang nagtataka kung para saan nga ba ang N C S C o National Commission of Senior Citizens, ito ba ay isang scam o isang legit na makakatulong sa lahat? May mga bagong programa po N C S C na magiging applicable sa lahat ng senior citizens tulad ng mga sumusunod: Senior Citizens, Unit for Rights Enforcement, Wellness, Health, Emergency Response, and Benefits Division, kasama na po dito ang pagbibigay ng financial assistance at marami pang iba. Sa ngayon, ay nais muna na malaman ang datos ng lahat ng senior citizens upang mabigyan ng prioridad na matugunan lahat ng pangangailangan at benepisyo. Paano nga ba magpa-register sa N C S C? Mayroon po tayong dalawang paraan ng pag-register. Ito po ay through online at through email process. Sa through online process, magpunta lang po tayo sa website ng N C S C. Ito ay ang N C S C dot gov dot p h. May dalawang option po, main dashboard, click register at ang verify here. If bago lang po tayo, click lang po natin ang register now.
Fill upan lang natin ang lahat ng mga impormasyon na kailangan tulad ng ating identification details tulad ng pangalan, tirahan, edad, family composition. Kailangan din natin ilagay ang lahat ng ating mga anak maging ang kanilang status of employment, dependency profile, kung tayo po ay naninirahan sa ating mga anak o kaanak. Ito po yung living condition po natin, education profile, tulad ng natapos natin, mga skills at iba pa, economic at health profile. Kasama rin sa nasabing registration ang pag-attach ng ating O S C A I Ds, selfie photo, at pirma, pero kung nahihirapan po tayo sa pagpirma through online ay pwede rin naman na hindi na gawin, ito po ay optional lamang at ang mga listahan po ng inyong mga maintenance medicines, kailangan nyo rin po itong i-declare para malaman din po ng gobyerno ang kaukulang programa na nararapat po sa para sa mga nagme-maintenance na. At kailangan din po natin na mag-assign ng four-digit passkey number. Ito po ay pribado lamang na dapat ay kayo lamang ang nakakaalam o pwede naman na inyong mga anak dahil ito ang gagamitin niyong pang-access sa nasabing tanggapan at kapag nakatapos na po tayo sa registration, ay magbibigay sila ng registration transaction number na magagamit naman natin para ma-verify ang ating account if approved or not. Abangan niyo po ang next video tutorial ko para sa actual steps by steps process ng pag-fill up at pag-register sa N C S C. Para makatulong din po sa lahat ng nahihirapan sa pag-register, maging sa manual application po natin, ang second option naman po ay through email process. Kung tayo po ay nahihirapan sa online ay pwede po natin maipasa ang application form sa kanilang email address sa n c d f dot n c s c at gmail dot com or f h dot n c s c at gmail dot com. That's it. Ito lang po muna ang nais kong ibahagi sa inyo, hoping makapagbigay linaw po ito sa lahat ng ating mga senior citizen kung para saan nga ba ang N C S C at ano ang maitutulong nito sa kapakanan ng ating mga senior citizens. Bilang ang aking ina ay isang S S S pensioner, ay nais ko rin pong malaman ang lahat ng mga benepisyo nila at pribilehiyo, kaya ninanais ko na maibahagi po ito sa lahat. Marami pong salamat at mag-ingat po tayo lagi. God bless everyone.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.